So dito guys, ipapakita ko sa inyo paano bugbugin si Esmeralda na sinasabi nilang makunat daw. Nilock ko na agad dito si X B at tatapatan natin yan ng tank din. Panoorin nyo na lang kung sino talaga ang tatakbo sa ming dalawa sa X P lane.
Talaga, Charmaine? Fuck you.
Abay matapang talaga siya, makikita mo, hinahanap mo mamaya, wait ka lang.
Sige nga, subukan mo.
Syempre dahil matapang tayo, hindi tayo uuwi hanggat may humihinga. Dito gigil na ata siya at biglang umasim kaya kahit tower pinapasok na niya. Syempre bawal tayo umuwi, hahaha. Galit na galit gusto gumanti, ahaha. Ito namang Hayabusa parang nag-fashion show lang adadalaw lang para magpapi.
Obvious ba?
Ang hilig maghanap ng gulo ni Hayabusa, dinala pa talaga sakin. Buti na lang malakas ako kaya napatay ko si Kaja dito.
Uy, uy, sana all!
Hinahabol talaga ni Esme dito, haya namin abay dito ka sakin at aalagaan pa kita, wag ka sa taong ayaw sa'yo. Gusto niya talaga tikman yung apoy ko, hala sige lasapin mo at gagawin kitang barbecue overcook. Kakagising niya lang dito patay na naman siya. Napansin kong nasa mid na si Esme na trauma na ata sakin kaya binilisan ko na pagpupush, hahaha. Ay hala, lagpas hanggang langit yung gigil niya, hindi niya ata ako kilala, pwes ipaalala ko sa'yo ang lahat.
Another one.
Sige takbo hanggat may lupa.
Haunts me somewhere much.
Walang makunat sakin, partida tank build ako, hahaha.
Talaga? Hindi sana pinabillboard mo.
Panoorin nyo na lang kung paano ako mambagbag, hahaha.
Overlooking over all their shoulders, like moving boulders just to get out of the home. It sucks, I've had enough, I don't wanna feel the stuck under the rug, all my problems that I shove.
I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear, that my mind fills up into a creature, and it haunts me somewhere much deeper. I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear, that my mind fills
Matatapos na lang yung laro Esme, di ka makakaysa, hahaha.
Kapal ng mukha mo!
Paano masabi?
somewhere much deeper.
I've been feeling weird, I can't seem to focus good enough. Nothing's really clear, sometimes it could be a little tough. I just need to feel like the end's in sight for me. But let's be really
Bruh.